Hello mga mamshi! Panibagong araw, panibagong upload na naman. Sa mga panahon na yan ay nasa Novo kami. Tingin-tingin lang kami ng mga gamit para sa bahay. At ito nga si Aling Maliit, meron siyang nagustuhan. Itong bagpak na merong duck. Iba din kasi ito sa Aling Maliit kapag bago pa lang niya nakikita, eh gustong-gusto niya talaga. Parang ayaw na nga bitawan ito. Ito nga, eh papunta na sana siya sa counter <laughs> para bayaran niya daw ito. Ayun, nung tinawag ko nga, eh bumalik naman din. Dahil nga sa sobrang gusto niya itong bagpak na may duck, eh halos kinahalik-halikan na niya. Pinabayaan ko lang muna nga siya. Kasi maya-maya, eh magsasawa na yan. Habang busy yung mga magulang, ay busy din yung anak. Maganda din talaga bumili dito sa Novo kasi ang dami mong magpipilian. Ito nga si Daddy, eh, busy sa pagpili ng tsinelas niya. Ang mami din busy sa pagbibideo. Kay Aling Maliit, may patakbo-takbo pa nga ito. Ay, dalawang branch na pala itong Novo sa amin. Pero dito kami pumunta sa Luma kasi malapit lang dito din yung SM, katabi lang. O siya mga mamshi, hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa walang sawang pag-support. Please follow and share. Bye-bye!